Akala ko noon mga alamat lang, pero nung gabing iyon, nakita ko mismo, nanginginig na sambit ni Aling Marites habang kinukwento niya ang karanasang muntik ng kumitil sa kanilang lahat. Gabi ng ulan, alas dose pasado, sakay sila ng tricycle pauwi, kasama sina Papa Mark, Mama Marlita na buntis, si Jobert, at si Kuya Aaron ang driver. Madilim ang kalsada, tanging liwanag ng buwan at huni ng kuliglig ang kasama nila. Bigla nilang narinig ang malakas na pagaspas ng pakpak mula sa itaas. Parang higanteng paniki. Pak! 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 Bawat hampas ay nagpagalaw sa mga dahon sa gilid ng kalsada. Lumingon si Jobert at halos mahulog sa upuan. "Tao na may pakpak!" sigaw niya. Mula sa taas, bumungad ang manananggal, bitukay nakabitin, dugo'y tumutulo at umaalingasaw ng amoy na parang nabubulok na karne. Sa lupa naman, isang itim na aswang ang gumagapang, nakatungo, mabilis na parang hayop, at ang mga kuko'y tumutunog sa semento habang tumatakbo. "Dalawa sila, isa sa lupa, isa sa ere," iyak ni Aling Marites. "Bilisan mo, Kuya Aaron," utos ni Papa Mark, nanginginig habang yakap si Mama Marlita. Halos umangat ang tricycle sa bilis, pero ramdam nila ang paghabol. Sa likod, bawat hagod ng hangin ay tanda ng malalaking pakpak na papalapit. Sa lupa, rinig nila ang lagabog ng yabag na parang kabayong may galit. Maya-maya lang, dumampi ang mahabang kuko ng aswang sa bakal ng tricycle. Creak! Nagkiskisan ang bakal, muntik ng mabutas. Umalingasaw ang amoy ng dugo at panis na laman mula sa bibig ng halimaw. "Ang baho! Amoy patay!" sabi ni Jobert habang sumisigaw. Sa taas, ang manananggal ay biglang sumigaw ng malakas. Ay, hoy! Isang sigaw na hindi tao, hindi hayop, parang kaluluwa ng libingan. Bumaba siya, halos sumalpok sa bubong ng tricycle. Sa sobrang bilis, hindi na nila alam kung saan dadaan. Paglapit nila sa ospital, doon na bumigay ang tricycle. Skirt! Muntik nang tumagilid. Napasigaw si Mama Marlita, hawak ang tiyan niya. At bago tuluyang sumugod ang mga nilalang, isang malakas na putok ng baril ang gumising sa lahat. Bang! Bang! Sigaw ng gwardiya ng ospital. "Umalis kayo, demonyo!" Tumama ang balas sa balikat ng aswang sa lupa, umatungal ito ng napakalakas at umatras. Ang manananggal naman ay sumigaw, dumapo sandali, saka muling lumipad pabalik sa dilim. Iniwan silang lahat, nanginginig, halos hindi makahinga. Nakapasok sila sa ospital, ligtas, pero habang buhay na dala ang takot. Huminga ng malalim si Aling Marites, sabay turo kay Natalie. "Anak, wag mong isipin na kwento-kwento lang ang mga matatanda. Totoo ang aswang. At minsan, nasa tabi-tabi lang sila."